Marami ang nadismaya sa sinabi ni Cardinal Ambo, pero ang totoo, matagal na nating alam na hindi sa hierarchy nanggagaling ang tapang ng simbahan. Tuwing may krisis sa bayan, hindi naman ang mga nakatira sa palasyo ng simbahan ang unang lumalabas, kundi ang mga pari sa komunidad, ang mga madre sa hanay ng mahihirap, ang mga laykong nasa kalye, at ang mga aktibistang matagal nang inaapi. Hindi perpekto ang kaliwa, oo, pero sila ang unang tatayo kapag may nagtatangkang magtatag ng diktadura. Kaya kapatid, huwag tayong umasa sa personalidad. Umasa tayo sa taumbayan, sa grassroots church, sa simbahan ng mga sugatan, nakikipagbuno at handang lumaban para sa dangal ng bayan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, kapatid.